Wala nang agay! Wala na tayong ano, wala nang pagkain sa iring. Wala na kayong pagkain, Neng. Sorry. Ay wagas ng pag-ibig. Sa isang nobela lang matatagpuan. Kay hirap mang isipin na paniwalaan. Pangako sa'yo. Ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa'y. Huwag ka nang kumanta. Aking pag-ibig. Na, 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 na. Hello, everybody! Kumusta ng ating mga life dyan? Chona! Chona! Chona, thank you so much. Pangako sa'yo. Oy. Ipaglalaban ko. Chona. Grabe kumanta si Mama, oy. Aray, aray, aray ko. Pangako sa'yo. Nagunsa ka? Baka ga-live. Ulan man diri sa amoa, Chonoy. Very lunch. Na, mawala na pud tingali ko na ako sa tindahan, Chonoy. Mari kog tindahan. Mawala na pud ni ba kay mo-change man niyang. Mo-change man gud iyang kuan. Kana bang internet. Pangako sa'yo. Wala. Kanta na lang gud ta. Iskot pa diay. Wala ko'y sandalan.
Paglalaban ko sa hirap at ginhawa'y. Isa ra jud mo tan-aw nako, John. Bahala na, basta na. Wala ko'y harang, John. John na, wala ko'y harang. Pag Facebook. May harang sana ako, day. Sana may harang. Wala na akong time para mga ano. Mayroon pa naman akong niluluto doon sa bahay, day. Baka malimutan ko yan, nasimba ko. Pas, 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 peace, pas, pas. Umaasa bukas sa aking puso. Like, Chona. <laughs> Thank you, Chona. Bisag biyaan ko na lang nimo. Biyain na lang ko. Pagkuan ra man ko niya kuwagot. Kay kinahanglan man jud ta counting na mga, ano ba yan? Live para hindi naman maano yung, di ba? Update, update, update. Thank you, Chona. Thank you. Nako sa'yo. Paglalaban mo sa hirap at ginhawa'y. Ay! Dami ko nang hindi nakita. Bakit kaya pag nakausap ka, parang gumaganda at laging masaya? Ng isang awitin. Ay ganda. Sa simula hanggang ngayon.
Umulan na naman! Ulan na naman, day. Oh, Diyos ko, umulan na naman. Hello po, hello. Tingnan muna natin. Natin, natin, natin. Kaya sa kabukay, wa pa ta kakuan bo. Ay, Misti! Nganong naundang man to imo, Misti? Modi Rosales, hello. Yes, naa ko'y tindahan, Chuna. Tindahan ni Aling Bebang. Modi Morales, hello. Play kita, Modi Morales. Morales, i-play kita dito. Misti! Baka hindi pa ikaw madikit. Kailangan ko hindi ako maano kasi mayroon ako ang tinakang doon sa aming bahay. 710 Modi Rorales. Rosales, hello. Dito po ako, may isang main channel po. Main channel po ang magbibisita sa inyo. Ito po ay ako, si Henry King po ay bibisita sa inyo. Pero si Mamang Babe to ha. Main channel po ito, day. Mamang Babe. Ayan po, ayan, Modi na ano na, nag-play na. Muntik na ako nawala ah. From Mamang Baby yan ah, naka ano ka, naka room 1 ready waiting for the guest. Ayan. Stay! Stay! Nagganong na ka kanina, nag-ikot-ikot. Umiikot, umiikot kanina. Umiikot, ikot.
Alam ninyo na ang mga signal ngaron, mura nag dabuwang. Ayan po, nawala-wala na. Ayan. Yung signal natin, day. Kung ano, wala-wala. Ayan o, naka-play pa si Modi, naka-play. Hey, Joe. Nawala man gani ako nga naa may signal akong isa ka city. Lagi oy, maot yung signal ron ay. DM, thank you, DM. Thank you, DM. Kwento ko, kwento mo. Kwento, kwento, kwento. Thank you, DM. Meron akong tinak-ang doon sa aming bahay. Tinak-ang. Gitak-ang. Mayroon akong gitak-ang sa aming bahay. Maluoy, maluoy. May nagtak-ang si Mamang. DM, thank you, DM. Zero na, DM, zero. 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 Wala nang mga motor. Kasi yung mga motor kasi ang nakaano eh. Misty, thank you, Misty. Nagawa kasi ako ng reels. Ay, pero wala nang reels ngayon. Ano na lang. Videos, then ang mga picture-picture. Ano minsan po, wala na Ito na ang pagkakataon na na. Ang kwento niya ay patunay na kahit gaano ka kawasak, kayang-kaya kang pagalingin, buuin at bigyan ng Diyos ng pinakamagandang larawan ng isang magandang paalala sa Diyos na simula ng pinakahindi inaasahan ng mga kwento sa pag-ibig sa kanyang perpektong oras. Ayan, maligayang bati. Sometimes it na. <laughs> Bubo! Maligayang bati. Magislapan ang mga bituin ng celebrity when you only know, Irene Villamor, pinagnuting ng mechanic artistic at nakakataba ng puso ang inyong mga walang sawang suporta. Panoorin ninyo sa mga sinyal buong bansa. Buong bansa. Eat Bulaga. Bulaga. Eat Bulaga. Sawang mga suporta dyan. Eat Bulaga, ga, ga, ga. Uy, ang dami. Hindi naman ito pwede. Dito na lang, tama.
Ayo.
Ay, Yes.
Ay, ma. May takot ka champion.
Champion.
Oo.
Champion din.
Oh. Sama kay braso ka.
Ito lang ito ng champion.
Ay, God.
Champion! Pila isa?
Ay, God. Tapos. Ay,
Sige, Ginoo ko. Ang kwarta iskutan, grabe. Kalisod.
Sino?
Abi man ako, ako rin nagantos.
Ha?
Abi na ako, ako rin naganauna. No, may pag tingin mo, kung saan na ako kada adlaw, kung paghapon. Amo mga, bisa ginagmay ra mo sudan mo, dagko na kayo.
Di mahal na yung isda.
600, ana.
Ang isda kay tag ito ito ito.
Ano, oy, grabe di mo ra gito dili sa pagkaon sa
Ito mga Ay, nagkawan niya ako dito mo ka karne kaya
Okay.
tayo.
Mulibang ito ka na imo almoranas. Itulod ba kani mong mingon niyo? Itulod na. Ano mo? Kuha na. Paglibang ka.
Oh.
Kaday masa nimo katong itong lungag-lungag ana. Nga dili putol sa sulod. Kana madala jud sa ana o ana. Tulod mo kada libang. Wala na tayong magawa, guys. Kasi walang signal. Meow. Meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow, meow. Meow. SM! Na. Na. Nawala. Na, nawala. Ato ra. Bibi, bibi. Ano? Na, nawala na. Ano? Wala ka diha, di ka tuwa diha. Di kay ngutan nako, di ka pa kanon nako, kay wa kay kuto. Dagan ka kag kuto. Di na. O to ra oh. Halak ka. Nawala. Na nawala.
Na, ora. Kuha ni Mama. Ang kuto, nakuha dyan ni Mama. Nakuha ang kuto nimo eh. Kuto tayo. Kuto tayo ng kuto. Nakuha dyan ni Mama ang iyang kuto. Ang kuto sa among bugoy nga iring. Ma! Wala na din eh. Ha? Mama! Hello guys, grabe sobrang aking ano guys, oy. Yung ano ko ba guys? Nandito pala si Prismel. Tamsak evening po host. Hello, shout out. Ay, Diyos ko naman yung mga signal natin ba? Ang pusa ko, gutom na daw siya. Ay, Mama! Mama! Gutom na ka? Niya lang gabi taod daw. Niya na taod taod. Ang mama. Biste akong iring magbiste kay sig mamang. Mamang! Mama!
Mayong hapon. Sige, ulan, Joy. Ulan, ulan, dire, perme. Ugma, mabot eh, ugma ay. Mabot si Kulot. Mabot si Kulot ugma. Eh, ugma ba to? Aw, sunod ugma, 13. Mabot si Kulot din ang magsugat. Ako unta magsugat, Joy. So, dili ingon akong anak, ako na lang, mama. Kabsat Ricky Vlog, hello. Feli, thank you so much. Akong anak babae ang magsugat ni Kulot, Joy. Gutom man ako eh. Magsugat yung anak ko sa kay ano, kay Kulot. Yung babae kong ba, anak. Oo, dyan sila sa Manila din. Tayo sana magkita-kita doon. Tayong lahat. Magkita-kits. Salamat, Kabsat Ricky Vlog. Oh, tuwa na akong anak nga laki. Tuwa na siya dito, Joy. <laughs> Dali na po din taon. Kabsat, Ricky Boy. Ano ba to? Ang ibang ano ba? Hindi kita mapantihan. Ano ay, sobrang hina ng ano. Oh. Tagad sa ta, Ricky. Ano, magpanti ikaw ba? <laughs> Magpanti. Grabe, sobrang hina ng net namin dito.
Ewan ko ba paano na to. Wala naman ano. Sabwat Ricky Boy, mag-love shoutout, sabi ni Joy Redacto. Ala, sige mag-ulan diri oy. Tana, tingnan mo ang kalibutan, parang dulom. Madilim na ang kalibutan. Nako. Wala pa akong signal. Ikot pa talaga yung mga phone ko. Oh my God. Maya-maya punta ako sa ano. Kasi ano ko, yung mga pusa ko, kailangan magkakain ng 6 o'clock. Kawawa naman ako, gutom na ako. Kaya nga, kahit ano, kahit may nagload, ganun din. Sobrang hina ng ano ngayon ah. Ewan ko kung bakit. Tingnan mo nga oh. Yaw. Uy, bakit ka ganyan? Bakit ka ganyan? Pag-ibig ko. Di maintindihan. Kaya nga, ayoko na parang ma-discourage na ako mag-ano eh, ano ba yan? Mag-live. Ripot, pero may ulan. Dito, wala net. Dito, wala net. Oh. Dito may net naman kami, pero ang hina, sobrang hina, parang nagkamang. Mahina ta nga, ambot ngano ka, nganong hina man nganon ang mga signal, uy. Di ko na alam kung bakit ka ganyan. Tingnan mo, andan na naman, ikot na naman. Maya-maya nito, magano ako, mag-end na ako, ipa 1 hour ko lang ha. Thank you, salamat. Thank you, salamat. Thank you sa lahat. Sa mga nagpunta dito, salamat. Kasi ulan na naman. Umuulan, umuulan na naman. Maginaw, wala pa akong ano, sudan. Absent nga ako sa kay Peli Cooking Vlog. Ako pa, na ano ko pa. Pupunta-punta ako, then mag-ikot-ikot na, yun. Wala na. Kalimutan ko na. Minsan, yung malakas-lakas, magpunta ako. Ewan ko bakit ganito ang mga ano eh, mga signal. Gutom na ako eh, hanggang na, na, na. Ayoko kumain ng mga ganito, chichirya.
Gutom na gutom na si Mamang Babe. Nako, nagutom na ako. Gutom na gutom na po ako. Lakas ulan dito. Malapit naman ako mag-ano. Malapit naman ako mag-end naman. Kasi, ipa 1 hour ko lang, sayang naman eh. Gutom ako, oy. Gutom na pa jud ko. Akala ko, dami pang lamok. Lamok, lamok, lamok. Nasaan na ba yung lamok? Ipa 1 hour ko lang. Punta muna ako sa bahay kasi ulan. Dito na lang kayo. Bahala na kung nasaan na kayo, ha. Saan kayo punta, ha? Kasi punta muna ako sa bahay. Magpakain ako ng pusa. Wala ka, si Coco, hindi ko na nakita. Maginaw, maghanap ako ng jacket. Maginaw kasi dito, Joy. Grabe katugnaw, Joy. Moadto sa akong pikas, Joy, ha. Kuha ko kuan kanang, kuha ko og jacket.